CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Umabot sa mahigit 5 oras ang mainitang diskusyon sa pagitan ni Batangas Vice Governor Hermilando Mandanas at mga kaalyadong board member ni Governor Vilma Santos-Recto sa unang araw ng sesyon ng Sangguniang Panlalawigan. Bagamat tinalo ni Mandanas si Lucky Manzano sa pagkabise gobernador, nakuha naman ng kampo ni Governor B ang mayorya ng bumubuo ng Sangguniang Panlalawigan. Sa unang araw pa lamang ng pagpupulong, ramdam na ramdam ang tensyon sa pagitan ng presiding officer at mga bukal ng pag-usapan ang kanilang Internal Rules and Procedure o IRP. Ilang beses dininay ni Mandanas ang panukala ni 6th District Board Member Bibong Mendoza na aprubahan kaagad ang bagong Internal Rules and Procedure kahit hindi pa nabibigyan ng kopya ng dokumento ang ibang board members. Dahil doon inakusahan ni 5th District Board Member Emilio Francisco Berberabe itong si Mandanas na nagmamanipula ng sesyon at umiiwas umano na daanin sa botohan o majority vote ang naturang usapin. Nanindigan naman si Mandanas kung saan sinabi nito na pinapairal lamang niya ang rule of law batay na rin sa local government code at hindi basta ang kagustuhan ng mayorya. Base sa batas, binibigyan ng hanggang 90 days ang komite para mag-amyenda, magdagdag o magbawas at mag-apila sa mabubuong bagong internal rules and procedure na gagamiting Biblia ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.